Tuwing buwan ng Abril at Oktubre, ipinagdiriwang natin ang programa ng Department of Health na garantisadong pambata. Ang programang ito ay itinatag upang bigyang halaga ang kalusugan at malinis na serbisyo para sa mga kabataan, tulad ng pagbibigay ng mga pag-aaral tungkol sa halaga ng kalinisan, mga laruang ligtas sa mga bata, kalinisan sa ngipin at bibig, at mga lunas para sa ubo, sipon at tigdas. Kaya ngayong linggo, sama-sama nating alamin ang tamang pangangalaga sa ating mga anak. Dito lamang sa Usapang Pangkalusugan.
Okay, muling nagbabalik ang Usapang Pangkalusugan. Kasama pa rin natin, Doktora Ami Avenido. At uh, pag-uusapan naman po natin ngayong araw ang patungkol sa pangangalaga ng mga nagbubuntis. Kasi yun din, kung may sakit sila, nagiging unhealthy rin yung mga baby natin.
Opo.
So, ang first question ko is, talking about iodized or iron, na kailangan daw sa isang uh, nagbubuntis na ina.
Mhm.
Bakit kailangan ng iron?
Kailangan yun, uh, Ate Lynn, kasi very important siya sa bata.
Mm-hmm.
Pag lumabas kasi ang bata na kulang sa bitamina ng iron ang nanay, nagsasuffer siya.
Mm.
Maraming mga cause, may, may problema. Pag mababa ang, ang ano nun, ang iron, mababa ang hemoglobin nun.
Mm.
So weak ang bata paglabas.
Mm.
Prone sila sa infection, mabilis sila mag-hypoglycemia. So, sa amin napupunta yung problema, sa mga pedia ang problema doon. So, sa pagbubuntis pa lang, ini-inculcate ng mga obstetrician na kailangan mag-take sila ng iron supplement.
Mm.
Kung hindi kaya sa mga pagkain kinakain ng mga buntis, so mag-iron supplement sila, may mga vitamins rich in iron to avoid that mga problema paglabas ng bata.
Mm. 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 Okay.
Pag, pag nalaki, nilakihan din nila yung ma, uh, Ate Lynn, medyo kulang din sa pag, yung sa ano, sa
Oo. Sa development.
I Q.
Oo, okay.
Mm-mm.
Pagka ganon, pagka anemic ang bata.
Mm-mm.
So, pag anemic ang nanay, anemic din ang bata kasi naipapasa.
Yes. Yes.
Nako.
Mm-mm.
At importante, yung komplikasyon nga, maraming komplikasyon yan, ano do? Pwede ba na maging leukemia? Can it lead into?
Hindi naman.
Hindi naman. Okay, that's good.
Hindi naman.
Okay, that's good.
Yes.
Pero maraming mga sakit.
Yes, kaya sa pagbubuntis pa lang, sa O B na yun ang trabaho nila. Pero Talagang ini-inculcate sa mga obstetrician yung iron supplements ng mga buntis.
Okay. And um, ano nga ba ang magandang pagkain para sa mga buntis, di ba?
Just like kahapon, Ate Lynn, di ba, nag, nag, nag-mention tayo ng go, glow, and go na food.
Mm-hmm.
Ganun din sa mga buntis. Dapat yung <clears throat> rich in iron, like yung mga gatas, meat, and then vegetables, mga gulay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun, ang mga, di ba, Ate Lynn, nagbuntis na tayo.
Oo naman. <laughs>
Laging sinasabi sa atin ng ating mga O B na uminom ka ng gatas, kumain ka ng maraming gulay, prutas.
Opo. Mm-mm.
Kasi yun ang mga rich in iron.
At iwasan, mm-hmm, iwasan ng junk food, di ba?
And then, kung kulang, mag, yes, hindi naman tama yun sa buntis. And then, uminom ka ng supplement na iron.
Ayun. Okay. Dapat talagang pangalagaan din yung katawan natin, ano?
Siyempre, Ate Lynn, kasi mag, mag ano yun sa bata, eh, kung anong kinakain mo, yun din ang kakainin niya sa loob ng tiyan.
Oo.
Kung kulang ka sa mga nutrition na yun, magkukulang din siya.
Okay.
So, kawawa naman. Kaya, we should take care of our health, mga mothers dyan.
Oo, iwasan ang mag, huwag magsigarilyo. Actually, kahit hindi buntis, dapat hindi naninigarilyo, hindi umiinom. Dahil pag nanganak ka, ikaw rin at saka yung anak mo mahihirapan, eh, no?
Yes. Opo. Lalo na yung baby.
Okay. And uh, lastly, nako, mula sa nanay, sa baby once again, yung mga pagbabakuna nga sa ating mga anak.
Mm-hmm.
Please our tell, tell our televiewers kasi hindi nga sila very, very well informed kung ano nga ba ang mga bakuna dapat ibigay at kailan ito.
Yes. Gaya ng sinabi mo kahapon, Ate Lynn, yung sa ating government, mayroon tayong E C I na sinasabi, yun ang D P T, oral polio, and hepatitis B.
Mm-hmm. Bago lumabas sa ospital to.
Yes.
Okay.
Paglabas pa lang, B C G and Hepa B na ang binibigay.
Okay.
And then, after two months, up two years, so kasi two, four, two months old, sorry, two, four, six, six months, doon ibibigay yung D P T, oral polio, and Hepa B.
Mm-hmm.
Then, after one year naman, iba na. Pero sa mga private pedia, Ate Lynn, may mga dagdag din ng mga bakuna na ibibigay during the first year of life.
Mm-hmm.
Mayroon sinasabi yung H I B.
Okay. Oo.
And then, mayroon na sinasabi silang mga rotavirus ngayon na pinapatak sa bata as early as three months and then less than, uh, before mag seven months, kailangan makomplete na yung bigay ng rotavirus. And then, meron naman sinasabi yung Prevenar, yung sa pneumonia, na very common din sa first two years of life ng mga bata.
Okay. Okay.
So, binibigay din yan.
That's true. Okay. Ay, yung H I B, doctor, para saan yung H I B?
And then, yung H I B, H influenza B, bacteria po yun na very common and very ano, uh, mapanganib na bacteria yan pag nakatama sa bata, zero to two years old.
Oh. Mm. Naku, oo.
So, simula nga nung mai-implement na yung, nailabas na yung H I B na yan, medyo bumaba ang ating statistics sa mga pneumonia na common during the first two years of life ng mga bata.
Okay. Mm.
Ta- dahil nga, nabigyan na natin ng bakuna yun.
Okay.
Mayroon namang, kasi di ba hindi siya kasama sa health center na, ano na, implementation.
Mm-hmm.
Mura naman siya, yung H I B na vaccine. Mura naman siya.
Can they ask it also from the health center office?
No.
Wala.
Kasi ang pinakaano niya is nasa one five to two thousand yung H I B na yan.
So sa mga hospitals yan, sa mga pedia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay. And uh, para po dun sa mga nanganganak sa bahay, Dok, marami akong naririnig dyan sa clinic na nanganganak sa bahay nila. So immediately pagkaanak, dali ng mga bata sa clinic ni Kuya or any health centers, babakunahan doon.
Mm-hmm. Sa health center and din sa ating clinic ni Kuya, they are all welcome naman na mabigyan sila ng bakuna.
Mm-mm.
And then, karapat-dapat na bitamina, yung sila, lalo na yung sa bahay, Ate Lynn, hindi nabibigyan ng vitamin K na injection.
Mm-hmm.
Yung vitamin K naman, para yun naman sa, yung sa bleeding disorder naman yun.
Oo. Oo.
So, kasama din yun sa ini-implement ng Department of Health sa mga nanay na nanganganak.
Oo. Hats off ako sa mga nanay na nanganganak sa loob ng bahay.
Hmm.
Napakasakit kasi, kaya hats, hats off talaga ako.
Mm-hmm.
Kaya yan mga kasambahay. So yun, kailangan talagang alagaan ang ating mga anak, pati na rin ang nanay pagkatapos manganak. Ano?
Opo.
Para sigurado ang ating kalusugan.
Mm-hmm.
Okay, thank you very much. Talaga napakaraming salamat sa iyo, Doktora, at mga kasambahay.
You're always welcome.
Yeah.
<laughs>
Yan muna po ang ating topic, usapang pangkalusugan para sa linggong ito. We'll see you again next week sa isang uh, panibagong topic na naman patungkol sa ating mga kalusugan.